Ayan, good morning mga boss. Ayan, hindi pa nakakapaghilamos. Sisimula na sila. Tapos syempre, inisip natin kung ano pa yung mga mas mabilis na matapos ngayong araw. Ayan nga, si Alvin. Ayan, pinapalagay na natin mga doorknob sa kanya. Siya na yung maglalagay ng mga doorknob. Lahat dito sa mga, dito sa kwarto. Naka first coating, then ngayon ito, doorknob naman, then final coating. Tito Alex, yung sa labas na siya. Mga kailangan masilyahan dito sa labas. Mamaya papalinis na natin yan. Ayan, tapos dito, sisimula na rin yung tiles natin sa may lababo. Ayan, nakapaglagay na siya ng isa. Ayan, ilalagay na yung Hardiflex para dito. Hardiflex na to. Ayan, nakaisa na ng doorknob. Pwede nang i-final coating to. Maliwanag doon kasi mainit sa sa labas.
Pag ano na ako nang bibili.
Ayan, nakadalawa na si Alvin ng doorknob. Ang ganda lumapat. Ayan, medyo nagkasabay-sabay na. Nag-i-install ng aircon. D- daming tao. Ayan na.
Ayan, na, nakapaglagay na siya lahat dito sa may side. Ito na lang yan. Ito na lang, tsaka yun sa may corner na yan. Tapos ito nga, sila nga kuya yung naglalagay ng mga aircon. Ito Alan, sinasara na lahat to. Lahat, basta ito pinapatapos natin yan. Itong mga to, itong nakaganyan dito. Si Alvin, natapos na lahat ng doorknob. Nakalagay na lahat ng doorknob natin dito sa taas. Yan. Pinapasimula na rin natin sa kanya yung mga sa shower. Ayan. Ilalagay na yung sa shower natin dito. Tayo uuwi muna. Kukunin natin yung P V C panel tsaka W P C wall cladding. Uuwi tayo para makuha na yun tsaka mga binil. Sila pare, lahat ng linya ng mga P P R inaayos na. Hanggang dun sa harap, papunta dun sa labas. Ito Alex, diretso hanggang dito. P P R sila, sila parang Tope na yung gumagawa lahat ng P P R hanggang dito sa labas. Ganyan na yan. Para magka-connection na yung gripo sa taas. Uwi na muna tayo. Sasakyan natin kolong para maisa kayo mga P V C panel. Uwi muna tayo para makakuha tayo ng P V C panel. Check muna natin, baka wala tayong gas. Ah, marami. Uwi muna tayo. Kaya nandito na tayo sa bahay mga boss. Buti na lang hindi tayo inabutan ng ulan. Yan, umuulan na dito sa amin. Bukas, yun, maaga tayong pupunta sa mga bilihan ng P V C panel, then vinyl. Ayan mga boss, uh, bukas na lang po ulit. Yun nga yung pagpunta natin sa may bilihan ng P V C panel, W P C at nung vinyl. Ayan, kukunin na natin bukas para makapagsimula na tayo sa kisame at vinyl sa taas para matapos na tayo. Medyo kailangan na natin i-rush ngayong linggo na to. Within one week, dapat ma-finish na natin siya. Sana kayanin natin. Total, marami naman na tayong kasama doon. Sana makaya. Yan. Ito na lang di sasakyan ko yung kolong para maikarga ko na. Hindi na natin hihintayin na i-deliver. Kumbaga, pipick upin na lang natin para mas mabilis. Yan. Paano po? Bukas na lang po ulit. Thank you.